Sa malapit na pook ng Clark Air Base sa Pampanga, matatagpuan ang isang dating ospital na ngayon ay tinatawag na The Silent Ward. Isa itong lugar na napapalibutan ng misteryo at kababalaghan, lalong-lalo na ng madaling araw. Noong dekada 90, isang matabang ulap ang bumabalot sa lugar habang ang ospital ay nagsara. Ang kwento ay umiikot sa isang nurse na nagngangalang Isabela na nagtatrabaho sa ospital noong mga panahon na ito. Naging saksi siya sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari at mga boses ng mga kaluluwa na tila ba hindi makapagpahinga. Nang mawalan ng katarungan si Isabela at pagbintangan sa isang trahedyang wala siyang kinalaman, siya ay naglaho ng parang bula. Mula noon, ang Silent Ward ay naging pook ng pagpupulong ng mga multo ng mga pasyenteng hindi makapagpaalam at mga tagatrabahong tila hindi pa rin makamove on. Kahit na ang ospital ay naging isang lugar ng dilim, tila ba may mga mapagsasalaysay na nakakarinig ng mga yakap at hikbi ng mga naglalakbay na kaluluwa. Sa ngayon, ang Clark Air Base Abandoned Hospital ay patuloy na nagiging tanawin ng kababalaghan at misteryo na nagbibigay gulat sa bawat dumadaang tao. Ikaw din ba ay may mga kwentong di maipaliwanag? I-share sa comment section ang inyong di malilimutang karanasan. Maraming salamat po sa pakikinig.